Hiluhin ka rin ba sa biyahe kagaya ko? Madalas din sumasakit ang ulo mo. Ayan, baka wala ka pa ng ganito. Hindi ko alam kung anong merong magic dito. Kasi guys, ah, meron siyang parang aroma na kapag ka sumasakit ang ulo mo, sisinghot ka lang nito, nakakalma niya yung ano, nakakalma niya yung sakit ng ulo mo. Tapos kapag nahihilo ka or parang nasusuka ka na hindi mo maintindihan, um, suminghot ka lang neto, suminghot talaga. Basta mag-inhale ka lang dito, na ano na, kumakalma na yung pakiramdam mo, nag-aano na, gumagaan na yung pakiramdam mo. Eto siya, ah, Hong Thai Inhaler ang tawag sa kanya. Bukod doon, wala na akong ibang mabasa sa kanya. Naka-Thai uh, language siya or letters, ganyan. So, yun lang ang nababasa ko. Hong Thai brand Herb Inhaler. Hindi siya yung typical na inhaler na, na parang may liquid sa loob, ganyan. Hindi. Kasi ito, meron siyang mga, meron siyang net na ang nakabalot dyan sa net is mga herbs. Kung ano-anong herb. Ayan. Tanggalin ko nga. Try ko nga tanggalin. Ay. Ayun, yung, yung tinanggal ko, ayun ang itsura niya. Ayan yung itsura niya. Meron siyang, ano doon, net doon sa, sa baba. May cotton din siya sa baba na ay, nandun yung menthol. Tapos, uh, may mga herbs sa loob na itong net na to. Ayoko na lang tanggalin kasi baka ma mawala yung, ayun yung mga natanggalan na, na bumagsak na mga herbs. Yan. Na kapag ka masama ang pakiramdam mo, hindi maganda yung pakiramdam, tapos nahihilo ka or basta hindi maganda yung pakiramdam mo, ma- gano'n ka lang neto. Inhale ka lang dito. Yan, kagaya ng ginagawa ko. Papasok na yan dyan sa loob ng ilong mo, pupunta dito. Tapos kaya ka gumaganyan kasi pagka pag-inhale mo, parang pupunta rin sa mata mo na which is nakakagaan din siya na pakiramdam. So ayan, kung wala ka pang ganito, bumili ka na. Iba yung ano niya kasi eh. Um, kaya nire-recommend ko siya sa inyo kasi iba yung kanyang, iba yung aroma, iba yung, yung bigay niya na, na calming kapag kami nararamdaman ka. Oo, talagang effective siya guys. Eto, try nyo to yung Hong Thai na inhaler. Andyan, ilalagay ko dyan sa aking yellow basket para hindi na kayo mahirapan maghanap. I-click nyo na lang yan siya. Tapos, purchase nyo na. No? Bumili na kayo kasi madalas ito nauubos. Ang bilis magkaubusan nito. Ewan ko ano ginagawa ng iba at ang dami <laughs> nila binibili. Ako nga, bibili pa ako ng dalawa nito kasi nga, dapat tig-isa kaming tatlo. Kasi nag-aagawan kami nito. Kaya, ayan.